Dalawa na ang kumpirmadong patay sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa Bicol. Kabilang sa pinakaapektado sa rehiyon ay ang Naga City, kung saan maraming residente ang natrap sa mga bahay dahil sa matinding baha. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Sa videong ito na kinuhanan ko sa Barangay Triangulo dito sa Naga, umalingawngaw ang sigaw ng mga residenteng nagpapasaklolo. Mataas na kasi ang baha at flashlight ang pinang-ilaw ng mga humihingi ng tulong. Patuloy ang ulan kaya patuloy rin ang pagtaas ng baha. Naabutan pa ng aming team ang abot bewang na baha sa Ninoy at Cory Avenue. May mga nakita pa kaming lumulusong pero pagkalipas lang ng ilang oras, umabot na sa dibdib ang tubig. Pinasok ang mga bahay pati ilang negosyo, gaya ng hotel na ito kung saan stranded ang ilang guest. Stranded din sa loob ng mall ang ilang residente. Nasa second floor sila dahil pinasok na rin ng tubig ang ground floor. Kwento ng mga residente, ito ang pinakamatinding bahang naranasan nila sa Naga.
Ngayon lang po talaga tumaas ng ganito yung tubig. Hindi po kami umaasa na ganito talaga ka taas yung tubig.
Sa tagal ko pong naninirahan po dito sa Naga, ito talaga po yung pinaka-worst na experience po.
Halos abutin ng tubig ang Jesse M. Robredo Coliseum na isa sa pinakamalaking evacuation center sa Naga. Hindi rin nakaligtas ang mga sasakyang ito. Sa kabila niyan, hindi pinalubog ng baha ang malasakit ng mga residente. May mga grupong nagbayanihan at namahagi ng pagkain sa mga nasalanta. Naabutan pa naming may naghahagis ng pagkain mula sa tuktok ng building papunta sa mga lumalangoy sa baha. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.